Saan ka ba?
Makatayo ka?
Kaya, boss? Boss?
Kala ko nahulog. Oo, iwan mo muna doon, oh. Ba't taga saan ka, boss?
Uwi po ako sana Subic, wala pa.
Kaya mo, boss? Paano ka, boss? Paano ka?
Ano, lasing?
Hindi po ako nalasing.
Ano nangyari?
Uwi lang po ako.
Na?
Subic. Gusto ko sana makauwi sa Subic. Hindi po, galing na po ako.
Ah, gusto makauwi ko ng Subic.
Sa barangay. Ha?
Hindi okay lang po ako.
Hindi ko kasi nabangga.
Wala po silang kasalanan, ma'am.
Hindi naman daw.
Ay, paano po kayo, Tay?
Pero gusto ko lang po makauwi ng Subic.
Ha?
Nalambot lang po ako eh.
Nanlambot siya, humiga lang.
Nagmalasakit lang po sila sa akin. Wala po silang kasalanan.
Nanlambot po kayo. Nagugutom po ba kayo?
Boss, sundan na kami, boss.
Ah, sige, sige, sige.
Saan po kayo sa Subic, Tay?
Hindi, wala.
Po kayo lasing?
Nagmalasakit lang po. Hindi naman.
Nagugutom.
Tatalta.
Ha?
Nahihilo lang po ako.
Nahihilo po kayo?
Malasakit lang po sila sa akin. Wala po silang kasalanan.
Ah, sige, sige po. Bili muna po tayo ng pagkain doon. Sa atin po namin kayo sa Subic po kayo palengke.
Opo.
Sige po. Sure po kayo, wala po kayo na ibang nararamdaman? Nahihilo lang po kayo?
Ano service niya?
Wala po, naglalakad lang po ako.
Wala, nakahiga lang siya dito kanina, nadaanan namin eh.
Pero wala po silang kasalanan, ma'am. Nagmalasakit lang po sila para sa akin. Para matulungan lang din po nila ako makauwi. Kahit papaano, nagpapasalamat po ako sa kanila dahil hindi po nila ako pinabayaan sa ganun sitwasyon ko po. Hindi po nila ako naiwan.
Sige na lang natin, ma'am. Ano kaya magandang ano, sir? Kasi ako naka-single lang ako. Alanganin ko naman siya may ano. Naka four wheels ka ba, ma'am?
Diyan po bandate, meron po kasing ano dyan eh, outpost.
Hindi, naka-tricycle.
Yung po banda sa may kanto po doon.
Ah, may outpost dyan?
Oh, doon po, may outpost po yan.
Kalaklan po.
Kalaklan po yan.
Outpost po ng Kalaklan.
Hindi, iyan, sandali na po.
Purok size po.
Tawagin ko yung, no, yung tricycle na.
Ah, sige.
Maraming salamat.
Sa susunod, sir, huwag kang hihiga doon. Paano kung di ka mapansin?
Oo.
Oh, akala nga namin na
Kala ko na ano ka eh.
Namin, ano ka na ng truck eh.
Tanggap ko naman po sa sarili ko kung ano may mangyayari sa akin.
Bakit saan po kayo galing?
Wala po. Kakahinatnan yung buhay ko. Naglalakad-lakad lang po ako. Pero meron po ako tatlong anak na umaasa sa akin. Tapos, anniversary pa po ng namin nung asawa ko. Nalulungkot nga lang po ako.
Pero nakainom ka, sir, ante.
Hindi po.
Sige sir, kabalit. Andun sila madam, parating na dito.
Maraming salamat po sa pagtulong, sir.
Ano pong pangalan niyo? Ano pong pangalan niyo?
Daniel Carpio po.
Daniel Carpio.
Opo.
Taga Subic po kayo? Saan sa Subic?
Hindi po, taga Pampanga po ako. Yun ang pangasawa ko po ang taga Subic. Pero ako po, taga Pampanga ako eh.
Saan po kayo? Sa Lubao? Taga Lubao kayo?
Angeles po.
Angeles?
Opo.
Dito po.
Nagpapasalamat po ako ng marami. Bagkus, kahit papano,
Sige po, sige po.
sa gitna po ng dilim, merong isang taong sumagip sa akin.
Ah, marami po kami, marami. Ma'am, ano ma'am? Pag ano, kayo na pong bahala sa kanya?
Bigyan ata kuya.
Opo.
I-turn over nyo na lang siya sa outpost. Tapos, kung ano,
Sigurado kuya, okay ka lang ha.
Ayos lang po.
parang medyo, pero sabi niya hindi daw. Pero may tatlong anak daw na nag-aantay sa kanya.
Saan ka galing?
Galing pa po ako dun sa may Bataan po. Sa Dinalupihan po.
I-turn over nyo na lang dito, ma'am.
Nakiusap lang po ako.
Ha?
Nakiusap lang po ako tapos meron na po isang concerned citizen na nagpasakay sa akin para makauwi. Tapos binigyan po.
Saan ka talaga umuwi kuya?
Saan po kayo banda sa palengke?
Subic talaga kayo?
Sa Pampanga po kasi talaga ako pinanganak eh, pero yung napangasawa ko po,
Saan po kayo?
Taga Subic.
nandito po kasi sa Subic.
Saan po kayo banda sa Subic, tay? Saan po kayo sa Subic?
Sa may palengke.
Saan po banda sa palengke? Alam niyo po puntahan?
Opo.
Ihatid ko po kayo doon. Alam niyo pong puntahan.
Opo.
Ah, sige po.
Ma'am, ano pong pangalan niyo, ma'am?
Hope.
Sorry?
Hope.
Hope ang pangalan niyo?
Ah, oh, Hope Bustamante.
Ah, Hope Bustamante. Okay na po bahala kay Sir Daniel kung ano.
Ah, sige, sige, sige. Halika na tayo, pasok na kayo doon.
Oh, dito na po kayo. Makatayo po kayo? Oh, kaya niya.
Kaya niyo po ba? May tubigan siya yata dala kanina.
Kaya niya. Sakto yung Hope sa pangalan niya. <laughs>
<laughs> Sige po na po kayo.
Kaya niya, kaya niya.
Sige, sige.
Oh, mag-ingat kayo, mama.
Apo, bilang ko muna ng pagkain.
Sige.
Para may nahilo lang talaga.
Sige po.
Oo. Sige po.
Parang nalalambot na eh.
Sige po, ingat po.
Thank you rin po sa ano nyo.
Thank you, thank you. Eh, sir, ingat din kayo.
Thank you po.
Ingat, ingat.
Ingat po kayo. Ingat ka.
Sige po, thank you po.